Ang kukulit nyo. Ang kukulit. Ang kukulit nyo. One month na kayo. Happy one month. Happy birthday. O ha? Tumae ng maayos dyan sa taihan ha. Kung ikaw makulit ka, anong ginagawa mo? Ang makulit na tricolor na yan. Anong ginagawa ng makulit na yan? Pinaglalaroan yung taihan. Ang makulit na tricolor. Miming! Miming! Oh, ayun, inaantok. Pasok na, bawal kayo lumabas. Ano-ano na tayo dito. Diyan na kayo. Meron na kayong taihan. Ay!